Ano, tahong. Ang laking talaba ng Jay.
Yes, sir.
Grabe oh. Ang lupit ng tao na to. Basic.
Gusto niyo rin maligo?
You know? Picture kita, Jay. Kinuha ko ni Jay. Yan, tahong at saka talaba. Doon siya sa ilalim yun, oh. Baba mo dyan ng konti kamay mo, nandun sa baba. Dahan-dahan ka, baka masugatan ka. May dumaan ulit na ano, super ferry. Yan o, dadaan ulit. <laughs> Pag dumadaan kasi super ferry na yun, umaalon na malakas eh.
Talaga naglilinis lang talaga po kami dito. <laughs> Inshallah.
So, ito yung mga yate dito. So, pinapayagan kami na kumuha ng tahong dito kasi wala problema kung tahong nandun yan.
Bless you.
Marami rin talaba dito. Ito, ay pumaligo eh. Gusto rin eh. Nandiyan ka, Tox. Ayan, abot mo.
Hmm.
Jay, baka maipit ka dyan. Huwag kang umano rito.
Oh.
Meron naman, Katox, may espasyo naman sa ilalim. Yan, tsura ni Jay oh.
May puting talaba.
Grabe oh. Nasa ilalim po si Jay ng mga bangka.
Pahin na lang natin.
Ibang talaba, walang laman.
Basic lang talaga kay Jay.
Uy, <laughs> kamay mo pala yun.
Gugulat ka, no?
Grabe itong partner na to oh. Swimming, swimming lang. Tahong. Ano, tahong.
Alam unggoy na si Jay.
Ingat ka, Jay ah.
Yes, sir.
Ayun sa pinaka, hindi, yung pinakamababa.
Pinakapit mo. Yung zero na.
Ang liit, idol.
Okay. Nakabungad talaga.
Ang laki.
<laughs> Nakabungad talaga yun eh.
Ang laki.
Ano yun?
Diyan ka naman ngayon ah. Iba talaga pag mga laking batang pier. <laughs> Pag mga seaman. <laughs> Ayan o. Basic. Jay, pag magiging seaman ka, hindi pwedeng hindi ka marunong lumangoy, no?
Pag.
Seaman.
Pwede naman. Pero kailangan talaga.
Kailangan talaga kasi dagat yung pupuntahan niyo, oh. Lalo, yes, yes, yo. Pag ganyan-ganyan lang yan, pero marami ng tahong yan.
Tama na dito.
So, ito na yung mga nahuling tahong nakuha. Yan. Hindi naman kakain ng marami sa katoks, bawal sa masakit na tuhod dyan.
Oo, bagong medical yan.
Mm.
Bagong turok.
Kunin mo pati talaba talaga.
Oh, kain daw si Puchit.
Mm. May mga laman ba yan? Parang wala laman. Marami ulit oh. Jay, pakita mo nga. Marami oh.
Yan.
Tahong check.
Taong check.
Talaba check. Ang dami oh.
Talaba check.
Ayan. Ang dami niyan, Jay. Oh.
Kaya maubusin yan, Jay.
Lahat po yan, tahong yun nandiyan dyan sa net na yan, tahong at saka talaba.
Pero pinakuha nyo kanina doon sa basket, no?
Hmm.
Yan, kita mo na.
Ayun oh.
Wow! Pig.
Ito na po mga ating mga nakuha ng ating mga kasamahan. Tahong, napakaganda. So ito, hindi na to kailangan pasukan ng buhangin kasi nasa ibabaw sila. Wala sila sa ilalim ng mga buhangin. So ito yun. Laking talaba oh. Talaba. Mm, puro tahong. Panalo. Basic. Hintayin nyo lang po yung ating vlog dito sa pagluluto. Tsaka adobong talaba. Tsaka tahong. Sheesh!